Sama na?
Sir, salamat ah.
Ha?
Eh, good luck. Full the brake ba? Eh, bang alis mo. Nasa, bago lang man sir. Sir, sir.
Unsa man siya oh?
Ay, cam sir, 360.
Kam? Nana.
Ah, okay lang sir. Okay lang man nga to sir. Makuha gyapon, makuha man tanan palibot.
Ah, makuha gyapon dai. Ah, nakausa ni naka fish eye.
360 sir, 360.
Ah, murag naka fish eye.
Pwede naman kasi adjust basta nasa nimo gusto, babangan, likod, gilid, o dire. Okay na sir. Gana sir.
Pwede siya pwede basa.
Pwede sir, waterproof siya.
Pwede gyapon.
Pero kung gusto gini nimo sa isalom sa tubig sir, nasa case nga pang tubig yun.
Ah. Pero kung pure jud siya nga na dapat pila lang kalalo, pila ka ano.
Mga 3 meters na sir sa tubig. Gana sir, biskan na kay ngana na sir, makuha ya tanan palibot.
Kuha niya tanan.
I-kuan lang nimo sa cellphone kung asa nga angle ang gusto nimo kuhaon.
Gapon no.
Mahal man pod kayo.
Pila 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 ang nanay pod.
<laughs> 23 sir.
Ah, mahal po yan na day eh.
Mahal gani. Pang travel travel sir.
Sa diretso na save sa ano, cellphone pod.
Oh, may apps man siya sir. I-download nimo ang app sa cellphone.
Gwapo no.
Kaya pwede nimo no makuha tanan sa cellphone nimo. Ah, dito sir.
So ayun na nga guys, so nakalusot tayo. So buti na lang pala vlogger tayo, no. Shoutout nga pala kina sir, napakabait nila. So yun guys, sa totoo lang, so parang gusto ko nang aminin na hindi ko nadala yung rehistro ng motor ko, pero buti na lang, no, na may nakita sila na kamera sa motor ko, kaya dun para nailipat yung topic namin. So nakalimutan namin yung rehistro, and then sabi ni sir, so parang nahirapan daw akong maghanap, so wag na lang daw, okay na daw yun. So shoutout sa mga pulis dyan sa checkpoint. So napakabait nila guys. So yun.